Agba, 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 agba.
Diba? Okay. Ngilbit.
Woo!
Ngilbit.
Thank you, Lord.
Langis. Ay, ano kan? Dah.
Medyo malaki-laki guys.
<laughs> Dako, dako.
So ayun naman guys, yung aming nahuli is kadyo na. Ay, na, na, na. Okay, yan. Ipaila, ipailalim yung malaki kasi nadadaganan yung maliit. Woo! Power guys, Hulbutilap jig lang sa kalam.
Peace on guys.
Pishtan tayo guys, sana ibigay ni Lord. Ah, dito na guys, mga apat na bangka na kami nandito guys kasi kahapon nga marami akong huli, kaming huli. Oh, sana makahuli din sila. Kasi siyempre alam ko, lahat tayo ng kami nandito para sa pamilya talaga. Kurog na ko guys oh. Ang ating gamit pala na jig is po one four hundred fifty na customized namin jig, D I Y jig, Hulbutilap jig. Tapos yung gamit kong braid is mula noon hanggang ngayon, Eastern Hunter guys, Gen two forty. Sana ibigay Lord.
Ana.
Atras, atras, atras.
Terus.
Eh, dito ka. Ito sa kabila.
Diba?
Agba, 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 agba.
Okay. Ngilbit.
Woo!
Ngilbit.
Thank you Lord.
Langis. Ay, ano kan? Dah. <laughs> Dako.
Medyo malaki-laki guys.
Dako, dako. Dakong pula.
Thank you Lord.
Pulang isda.
Power hook up na naman guys. Mamaw, possible mamaw. Double hook up eh no.
Double hook up.
Ay pa isa.
Double hook up.
Hey guys, oh. Umiikot.
Sana ibigay ito pareho guys. Yung aming huli. Ayun oh. Ginger.
Ito malaki. Magandang good morning guys. Andito na naman po tayo sa laot. Malapit na talaga sa Surigao guys. <laughs> At magandang balita kasi meron tayong isda at kasalukuyan pang lumal- na, nakikipaglaban sa isang mamaw na naman ang aking tiyuhin guys. Malupit. Napakaraming salamat po talaga sa mga nagsasabi po dyan na bibili kami ng isda at dadalhin sa laot. Sana all may pera. <laughs> Hindi po kami ganun guys. Seryoso po kaming anglers. Ma, ma minsan sumasama ang loob ko kasi um, hindi naman kasi pwedeng gawing biro yung pangingisda guys. Uh, alam niyo naman pagdating sa laot eh hindi niyo hindi natin masasabi kung ano yung mga posibleng mangyayari. Kagaya nitong may mga bagyo na nga. Huwag niyo gawing biro guys. Napakadelikado sa pagdadating po talaga sa pangingisda guys. Ito po yung pinakasagradong bagay sa amin guys na ma- mga mangingisda. Dito po kami nabubuhay. Dito po kami lumaki sa karagatan guys. Sa biyaya ng karagatan, dito po kami lumaki. Kaya lubos ang pasasalamat namin sa aming natatanggap araw-araw guys, galing sa karagatan. Dahil dito nga kami lumaki, dito kami pinalaki ng magulang namin guys. Hindi drama. <laughs> Hindi kayo sanay sa pagkikipagdrama ko guys. Siyempre. <laughs> Natawa naman si Roger guys. Yung pinsan ko kasi nagdrama. <laughs> Nagdrama. So ayun, shout out na lang sa mga nandito natin kasama. Sila si Master nung Alex, Master Alfred, at saka yung boatman nila, at saka yung isa doon mga nandito. Kanina nandito kami. Sana nakahuli din sila no, kasi kami nakahuli. Sana, ah, sana kung nakahuli sila. Kasi siyempre, alam naman natin na pagka nanglaot ka para sa pamilya, sana nakahuli din sila. At sana ako na ang maging papa. <laughs> Guys, nagbibiro lang talaga ako guys. Sorry, sorry, sorry. Ito na guys oh. Nandito kami talaga sa pinakalaot na talaga. Kaya hindi pwedeng, hindi niyo pwedeng sabihin nagdadala kami ng isda dito. Makita nyo guys. Ito yung Pacific. Ito yung Panaon Island guys. Panaon din no? Panaon Island po yan. Andyan na po yung Surigao guys. Surigao po yan. Yung mga naaninag nyo guys na medyo bundok. Hindi lang medyo linaw kasi maulap. Ayun. Nasa gitna po kami ng karagatan guys. Daanan to ng barko. Sinasabi ko lagi-agi sa agian ng barko. Dito dumadaan lagi yung mga barko kasi. So good luck na lang sa amin guys. Sana madami pa kaming huli. Para naman sa ganun eh ma-share din naman kami sa aming mga kapitbahay. Yo guys, update. Kaka ano ko lang ngayon, nasabit. <laughs> Donation ng ating Hulbo Tilap Jig. So naisipan namin umuwi kasi ano na yung oras ay nine thirty na. Magna nine thirty na po. So na naisipan na lang namin umuwi kasi mayroong huli na din naman, mga total of total of seven sir.
Seven. Seven na isda guys. Estimated forty kilos. forty kilos. Whew, napakalaking blessings po ito. Na yung may mga kasama pa kami nandun, sila Master Alfred at saka si Master Eugene. Ilang, at kasama sila Master Jeremiah. <laughs> Sila nung Alex pala guys, nandun guys. Oh, sorry, sorry guys. Guys, pauwi na kami guys. Yun! Salamat sa inyong pagsama. Uh, sana mabuhay po tayong lahat. Ingat po lahat tayo sa araw-araw nating pagkikibaka sa hirap ng buhay. Until next video.
Wagat yo!
Wagat T V na yo! <laughs> Nakatulog na guys yung tiyuhin ko. <laughs>